Hapon po sa inyo mga palangga ko sa pananampalataya. So samahan niyo naman po ako ngayon. Ibahagi natin ang mabuting balita ng Panginoon. So basahin natin po sa Lucas chapter twenty-two, verse thirty-one and thirty-two. Simon, Simon, narito hiningi ka ni Satanas upang ikaw ay maliglig niyang gaya ng trigo. Datapuwa't ikaw ay ipinamanhik ko na huwag magkulang ang iyong pananampalataya. At ikaw, kung makapagbalik ka ng muli, ay papagtibayin mo ang iyong mga kapatid. At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nakatalaga akong sumama sa iyo bilangguan at sa kamatayan. At sinabi, sinasabi ko sa iyo, Pedro, na hindi titilaok ngayon ang manok hanggang sa ikaila mong maikatlo na ako'y hindi mo nakilala. At sinabi niya sa kanila, nang kayo'y suguin ko na walang supot ng salapi at supot ng pagkain at mga pangyapak, kinulang baga kayo ng anuman? At kanilang sinabi, hindi. Mga palangga ko sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin natin ang ating Panginoong Diyos na buhay, gumagawa ng langit at lupa. Ibigin natin ang Ama at ang Anak, Kristo Jesus, upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Mga palangga ko, mananampalataya tayo ng taos puso sa ating Panginoong Diyos. Amen.